Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel. So for today's video guys, magluluto tayo ng bangus. So sa mga subscribers ko dyan, hindi muna ako nagla-live ngayon kasi nawawalan tayo ng gana. O nadismaya tayo kasi um, hindi ko na lang babanggitin para hindi kayo madismaya. Alam niyo naman na, ayan, malungkot ang person. So, iluto na lang natin yan ng bangus. Oh, talaga ba? Mm-mm. So, ayun guys. Pinilit kong hindi magkwento. Pero, naikwento ko na. So, wala na tayong magagawa. So, ang magagawa na lang natin is, huwag na lang natin, ano, sagutin yung mga tanong, yung mga mga ganito, ganyan, kasi lalo tayong maguguluhan. Alam niyo naman, parang nawalan ako ng nawalan ako ng gana sa vlogging. Pero kailangan kasi may che- may second chance, may check, <laughs> bulol. Pero pa naman pangalawang pagkakataon, pangatlo, pang-apat. Huwag susuko. So, ayan. Magluluto ako ngayon. Hmm. Kita niyo yan? Siyempre. So, ayan, pinapainit ko lang muna yung ating mantika. Tapos, saka natin lalagyan ng bangus. Pa-open ko muna yung ilaw dito para mas maliwanag. Kahit ako hindi na makikita. Oh. Stress ang person. So, ayan. Tapos na rin akong nag magsaing. Tapos wala na rin akong hugasan. Zero balance na. Zero balance. <laughs> Giat. Oh, so, ayan. Parang ayaw ko na tapusin yung video na ito. Ah, parang gusto ko na palang tapusin. Ayan, gusto daw ni, ni Lolo Whitey na makita yung mukha ko. So, ayan, pinapakita ko na. O, nakita niya na. <laughs> Itsura mo, day. So, ayan. So, nakakatakot kasi ito pag maglagay tayo. Kasi parang boom, bastik. So, lakasan na lang ang loob.
Di pa man mainit. Yan na. Dito tayo sa kusina ngayon. Kasi magluluto tayo ngayon. Mm-hmm. Yan. Pag sabi nila, pag huminto na daw yung ano niya. Tapos, ayan. Uy, nakakatakot. Ayan. So, yun lang guys. Hindi na natin antayin na maluto siya. Kasi kahit ako, hindi ako makahintay. Ayan. Yan ang ating bangus. Bye-bye guys! Thank you for watching. See you sa another video.